Magandang araw, mga kababayan! Maligayang pagbabalik sa isa na namang makabuluhang episode ng The Bottom Line. Sa The Bottom Line ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang bahagi ng krimen at hustisya, ang fingerprint evidence. Ang interesanteng paksang ito ay naging mahalagang pundasyon sa paglutas ng napakaraming kaso. Kapag naririnig natin ang salitang fingerprint, agad nating naisip ang mga investigasyon at paglutas ng krimen, di ba? Pero marami pang ibang bagay tungkol dito. Ang fingerprint evidence ay ang paggamit ng mga fingerprint o yung mga natatanging disenyo sa ating mga daliri para matukoy ang isang tao. Nabubuo ang mga disenyong ito bago pa tayo ipanganak at hindi nagbabago habang tayo'y nabubuhay. Bawat tao ay may natatanging fingerprint. Ang katangiang ito ang dahilan kung bakit napakamaasahan at mahalaga ng fingerprint evidence sa forensic science. Ibig sabihin, walang dalawang taong may parehong disenyo ng fingerprint, kahit nakambal pa sila. Parang pirma natin ang bawat fingerprint. Ginagamit ang fingerprint evidence sa maraming paraan, tulad ng pagtukoy sa mga suspek sa krimen, pagkumpirma sa pagkakakilanlan ng isang tao, at pagsubaybay sa mga kriminal. Isa itong malakas na sandata ng mga tagapagpatupad ng batas. Sa susunod na bahagi, aalamin natin kung bakit napakahalaga ng mga fingerprint sa mga investigasyon. Manatili lang mga kasama at ating tuklasin ang mundo ng forensic science at ang mga sikreto sa likod ng mga natatanging disenyong ito. Bakit nga ba mahalaga ang mga fingerprint sa mga investigasyon, mga kababayan? Tara, samahan ninyo ako sa nakamamanghang mundo ng forensic science para malaman natin. Una sa lahat, ang fingerprint ay natatangi sa bawat tao. Ibig sabihin, walang dalawang individual kahit kambal pa ang may parehong disenyo ng fingerprint. Walang magkaparehong fingerprint ang kahit sinong tao, kaya napakahalaga nila bilang ebidensya sa pagtukoy kung sino ang may sala. Pangalawa, permanente ang fingerprints. Nabubuo ang mga ito bago pa tayo ipanganak at nananatili sa ating mga daliri habang buhay. Hindi nagbabago ang fingerprint ng isang tao, maliban na lang kung magkaroon ng malubhang pinsala sa daliri. Pero kahit na ganun, kadalasan ay makikilala pa rin ang pangunahing disenyo. Dahil dito, ang fingerprints ay isang maasahang paraan para matukoy ang isang tao. Nakaimbak ang mga ito sa mga database at maaring ihambing sa mga fingerprint na nakukuha sa mga crime scene. Kung may nakitang fingerprint sa crime scene, malaki ang posibilidad na matukoy natin kung sino ang gumawa ng krimen. Kaya naman napakahalaga nito sa paglutas ng mga kaso. Sa susunod na bahagi, titingnan natin ang ilang mga kaso kung saan naging susi ang fingerprint evidence. Manatiling nakatutok para makita kung paano ang maliit na detalyeng ito ay maaring gumawa ng malaking pagbabago sa paghahanap ng hustisya.
Maraming kaso na ang nalutas dahil sa fingerprint evidence, mga kababayan. Natatangi ang fingerprint sa bawat individual, kaya't isa itong mabisang kagamitan sa mga kriminal na investigasyon. Maari nitong iugnay ang isang suspek sa isang crime scene o kaya'y mapawalang sala ang mga inosente. Isa na rito ang kaso ni Francisca Rojas, isang babae sa Argentina na pumatay sa kanyang dalawang anak noong eighteen ninety-two. Ang malagim na kasong ito ay isang mahalagang milyahe sa forensic science. Sinisi ni Rojas ang ibang tao sa krimen, ngunit nang suriin ng mga investigador ang crime scene, nakakita sila ng fingerprint na tugma sa kanya. Ang mahalagang ebidensyang ito ang humantong sa kanyang pagkakakulong. Ito ang unang pagkakataon na ginamit ang fingerprint evidence para lutasin ang isang krimen sa buong mundo. Nagtakda ito ng halimbawa para sa mga investigasyon sa hinaharap at binigyang diin ang kahalagahan ng forensic science. Dito sa Pilipinas, isa sa mga kilalang kaso ay ang Vizconde Massacre noong nineteen ninety-one. Ginimbal ng kasong ito ang buong bansa at nagbigay pansin sa paggamit ng forensic evidence sa paglutas ng mga krimen. Isa sa mga ebidensya na ginamit laban sa mga akusado ay ang fingerprint ni Lauro Vizconde na natagpuan sa crime scene. Malaki ang naging papel ng ebidensyang ito sa paglilitis at sa naging hatol. Ipinapakita lamang ng mga kasong ito kung gaano kahalaga ang fingerprint evidence sa paglutas ng mga krimen. Mula noong huling bahagi ng ika nineteen na siglo hanggang sa kasalukuyan, ang fingerprints ay naging mahalagang bahagi ng forensic science na tumutulong upang magkaroon ng hustisya para sa napakaraming biktima at kanilang mga pamilya. Ika-apat na bahagi, maari bang magkamali ang fingerprint analysis? Kahit na napakamaasahan ng fingerprint evidence, may mga pagkakataon pa rin na maaring magkamali. Una, posible ang kontaminasyon sa crime scene. Kung hindi maayos ang paghawak sa ebidensya, maaring makontamina ang mga fingerprint at maturo ang maling tao. Pangalawa, kailangan ng kadalubhasaan ang fingerprint analysis. Kailangan ng maayos na pagsasanay at karanasan para masuri ng tama ang mga fingerprint. Kung hindi maingat ang pagsusuri, maaring magkaroon ng maling interpretasyon at humantong sa maling akusasyon. Dahil dito, mahalagang maging maingat at masusi sa paggamit ng fingerprint evidence. Ikalimang bahagi, ang bottom line sa fingerprint evidence. Sa kabuuan, ang fingerprint evidence ay isang napakahalagang kagamitan sa paglutas ng mga krimen. Ito ay natatangi, permanente at maasahan. Ngunit, tulad ng ibang uri ng ebidensya, mahalagang gamitin ito ng tama at maingat. Kailangan nating siguraduhin na ang mga fingerprint ay nakolekta at nasuri ng maayos para maiwasan ang mga pagkakamali. Sa huli, ang ating layunin ay makamit ang hustisya at ang fingerprint evidence ay malaking tulong para makamit ito. Maraming salamat sa panunood, mga kababayan. Hanggang sa muli nating pagkikita dito sa The Bottom Line.